Yun po yung sabi ng mga DD sheets. Ayaw daw ni Donald Trump kay Pangulong Bongbong Marcos. Galit daw si Donald Trump sa mga nagdodroga. Totoo naman yun. Pero, si PBBM nagdodroga ba? Eh, yung video nyo, fake yun eh. Kasi kung totoo yun, talagang si Donald Trump hindi yan susuporta kay PBBM or hindi tatawag. Pero bakit tumawag? Kasi alam ni Donald Trump na ang mga fake yung inyong mga video. Oh. Diba? Salamat po sa 556 thumbs up natin dyan. Maraming maraming salamat po. So eto na. Eto na. Asa na ba yun? Yan, bigyan natin ng reaksyon. Okay? <laughs> Mga fake news yung mga DD sheets eh. Kasi ang sabi nila, hindi daw po, no? Galit daw si Donald Trump kay Pangulong Bongbong Marcos. So, ganun pala magalit. Tatawag.
KO.
Tapos magkukumustahan, ganun. Tapos ito si, ano, Rukawa Jazz, oo. Pag tumae si Digong, kinakain niya. Di ba? Kasi paborito niya po yung tae ni Digong. Oo. Di ba? Tingnan mo, walang sariling utak. Kasi kung ano yung sinasabi ng amo nilang ulyanin na, naniniwala. Lahat po tayo may kanya-kanyang utak pero sana pinapagana nyo. Ginagamit ninyo. Hindi pag tumae yung amo mo, nganganga ka na lang, tapos shoot yung tae doon. Oy, pasintabi po sa mga kumakain dyan ha. Paniwalang paniwala sa amo nilang ano, isang uod na lang pipirma dyan eh. <laughs> Oh. Oy, welcome dito yung DD sheets ha, Dutae. Hindi po ako nang hide. Welcome po kayo dito. Mababangag po kayo sa akin. Putang ina nyo, babangagin ko kayo. <laughs> So, eto na. Nagselos ngayon si Digong dahil si PBBM at Donald Trump nag-usap. Akalain mo, sabi ni Digong, Donald Trump ko, Donald Trump. Eh, sabi niya, i-video niyo ako ha. Masasabihin ko dito, oh, naka-video na, okay na po, naka-video na. Donald Trump ko, Donald Trump, sabi ni Digong ngayon. Oh, i-publish niyo yan ha, i-publish niyo yan ha. Para pag na-publish, makita ni Donald Trump, nagbabaka sakali si Digong, baka pansinin siya. Pero sa sobrang pagpapapansin ni Digong kay Donald Trump, ang pinansin yung Pangulong Bongbong Marcos.
Oh, ang pinansin yung Pangulo pa. Parang ano yata, napahiya si Digong dito. Diba? Napahiya si Digong. Oh, anyari? Diba nagpapapansin ang inyong amo? Baliktad yata eh. Ah, si PBBM yung pinansin. Si PBBM hindi naman nagpapapansin. Tahimik lang naman yan, pero pinansin. Ah, eto na po, i-play po natin ah.
Able to schedule a phone call to President-elect Donald Trump. At nakausap ko siya.
Ah, rinig nyo? Nakausap ko siya. Oh, ang tanong, ano kayang pinag-usapan? Naku, Maharlika, nanganganib ka dyan sa Amerika, promise. Mukhang tagilid ka dyan sa Amerika. Oh. Sabi ni Gatsby Baroga Jr., oh, tanong ko lang, tuli ka na ba? Ha? Tuli na ba ako? Bakit ka nagtatanong ng ganyan? Alam nyo, ang pangit mo kasi, hindi ko kailangan ng mga baklang katulad mo. Oh, saksakin pa kita sa liig eh. Oh, hindi ako ano, hindi ako yung tao na yung mga ganyang nagtatanong ng ganyan, bayot yan eh. Oh, yung mga baklang manyakis na katulad mo, doon nababagay, oh, sa kingdom ni Kibulok. Okay? Kasi yung mga tao doon, halo-halo, may tuli, may hindi. O, mamili ka na lang sinong chuchupain mo dyan, putang ina mo ka. Ha? Ha? Biglang sisingit kung tuloy na ba daw ako? Alam mo, bakit ka magtatanong ng ganyan sa akin? Pwede naman, sasagutin ko yung tanong mo ng maayos. Luhod ka muna sa harapan ko, tsupain mo yung titi ng aso namin. Oo. Sasagutin ko yung tanong mo, putang ina ka. Ha? Loko-loko ka. <laughs> Oh, welcome, welcome. May magtatanong pa ba dyan ng mga tanga? Ah, comment lang kayo dyan, ha? Ang bobo nito. Oh, tuloy natin. Tuloy po natin, ha.
Ng mga kaninang umaga at naaalala naman <laughs> ang Pilipinas.
Oh.
Ang kaibigan niya talaga, mother ko. Kilalang kilala niya yung mother ko.
Oh.
Kinukumusta niya si, how is Imelda? How is, sabi ko,
Oh, naalala nyo, nagpakita ako ng picture na sabi ko ito si Imelda Marcos at ito si Donald Trump. Okay? Nagpakita po ako kagabi.
Okay, tuloy natin.
Nabati ka nga. At tapos eh, patuloy namin pinag-usapan ang samahan, the alliance between the United States and the Philippines. And I
Ay, shoutout po kay Sir Mike Cervera. Support po natin yan, subscribe. Ayan ah.
I expressed to him our continuing desire to strengthen that relationship between our two countries, which is a relationship that is as deep as can possibly be, because it has been for a very long time. And I also reminded the President-elect that ang mga Pilipino sa Amerika, overwhelmingly, naging binoto nila si Trump. Kaya I'm sure maalala niya yan pagka tayo ay para magkita, pag nagkita kami. At plano kong makipagkita sa kanya as soon as I can. Sabi niya siguro baka nasa White House na siya para bago ako makapunta. But anyway, it was a very good call. It was a very friendly call, very productive. And I'm glad that I was able to do it. And I think the President-elect Trump was also happy to hear from the Philippines.
Sir, konti lang. Relatedly, sir, meron.
I'm sorry?
Relatedly po dun sa topic ng immigrants ng mga Filipinos, si President Trump confirmed that there's going to be wala pong issue Okay.
No, we didn't talk about that. We didn't talk about it.
Alam nyo, ito si PBBM at Donald Trump. Ayan, support po natin si Mamita Sarto Kanan dyan. At syempre si Sir Mike Cervera, subscribe po natin yan. Ayan na, ito si Donald Trump. Nagkumustahan sila ngayon ng Pangulo. 'Di ba? So, meron namang ano, I'm sure meron silang napag-usapan diyan na hindi na kailangan sabihin pa ng Pangulo sa atin or sa publiko. Ang isa nga sa naisip ko diyan, baka itong si Maharlika isa sa napag-usapan eh. Oo. Malay natin, pero Maharlika, sinasabi ko sa'yo, tagilid ka. Oh, ang sabi pa naman ni Maharlika, ano sabi niya? Yung video daw, ibibigay daw kay Donald Trump kasi si Donald Trump daw, ayaw daw ng mga nagdudroga. Totoo naman po. Hate naman talaga ni Donald Trump yung mga nagdudroga. Okay? Pero kung ipapakita mo yon kay Donald Trump, yung video na yon, baka isampal pa yon sa pagmumukha mo. Oh, kasi fake video yan eh, halatang halata naman eh. At syempre, ayaw po ni Donald Trump na magagamit siya sa paninira. 'Di ba? Paninira, gagamitin ka ni Marley. Isang kuto, gagamitin yung kalabaw. Ay, ang bobo naman. <laughs> Diba? At eto, sampal ito kay Digong. Sampal to kay Digong. Si Digong yung nagpapansin, pero si PBBM yung tinawagan. Digong, kawawa ka naman.
Oy, maayong hapon kay Ever Pagkamalan. Ayan, maayong hapon. Ayan ha, syempre sa lahat na nandyan. Shoutout sa inyo. Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Oh, Digong. Nagpa-video pa si Digong eh. I-video ko ninyo, i-video ko ninyo. Naka-video na. Okay na, naka-video na, boss. Kay Trump ko, kay Trump ko. I-publish na ninyo. Eh di lumabas na nga sa public yung mga sinabi ni Digong. Yung pagpapapansin niya. Pero ang nakakahiya dito, si PBBM po ang tinawagan. Ano ba naman yan, Donald, Digong? 'Di ba? At eto, alamin po natin, kasi ako hindi naman ako lawyer eh. Ay, normal lang akong ano, normal lang po akong tao. Oo. <laughs> 'Di ba? So, panoorin po natin ito kung ang isang naging presidente ba, katulad ni Digong, pwede pa ba ulit tumakbo? So, alamin po natin, no? Tingnan natin. Wag yan, si Bato yan. Okay? <laughs> Oh, ito, panoorin po natin.
Pwede ba maging presidente ulit ang dating presidente ng Pilipinas?
Yun yung tanong.
I-discuss po natin. Unang
Pwede bang maging presidente ulit ang dati nang naging presidente ng Pilipinas? So si Digong yun kasi sabi niya tatakbo siya sa 2028. Duda ko, bawal yata yun eh. So malalaman natin ngayon. Ang pangalawa kong problema, si Digong aabot pa kaya ng 2028?
KO!
O kasi hindi na nga makatayo. Eh, 3 taon pa yon mahigit. Aabot pa kaya? Sa bagay, bayad naman ako ni Fiona. Sabi niya, babayaran kita. 1 milyon kada araw. Sirain mo lang ng sirain yung pangalan ng tatay ko. Oo. Tapos, pag namatayan, kumbaga sacrifice na lang yan. Para pag namatay yung tatay ko, ako ang iboboto ng mga Pilipino kasi maawa sa akin. Grabeng strategy. Sabi ko, sige, mukhang pera naman si Ballpoint Man at hampas lupa. Pero yayaman na kasi 1 million per day eh. Diba? Tanggapin ko na yan kasi mukha akong pera eh. <laughs> Di tinanggap ko. Kaya pansin nyo ngayon, binabanatan ko ng binabanatan yung tatay niya. Oo. Eh, pasensya na eh. Kailangan ko lang ng pera. Ha? Kasi meron akong bibilhin ano eh, island. Oo, sa kabilang ano, lugar. Eh, kailangan ko ng pambili eh. So, bayaran nyo ako. Sisirain ko yung tatay mo.
Sige na, tuloy na natin to. Kasi palaging sinasabi ng mga DD sheets, bayaran daw tayo eh. Eh, inaamin ko naman.
Unang-una, kailangan nating malaman.
Ito yung tanong ha, sa mga bagong pasok ha, may tanong.
Pwede ba maging presidente ulit ang dating presidente ng Pilipinas? I-discuss po natin. Unang-una, kailangan nating malaman kung paano ba siyang naging presidente. Election ba o succession? Kung election po, hindi na siya po pwedeng maging presidente ulit. Kahit na 1 year lang siya sa serbisyo, sabihin natin after 1 year, nag-resign siya o after 1 year, pinaalis siya. Pwede pa ba siyang maging presidente ulit? The answer is no. Kasi nakasulat po sa konstitusyon natin na
Pero sabi ni Digong, tatakbo daw siya. Pero ang pagkakaalam ko, lawyer itong si Digong. Pero bakit hindi niya to alam na bawal na pala? Oo.
Hindi po eligible for re-election ang isang presidente ng Pilipinas. Pag sinabi natin re-election, elected again. Na-elect ka na once, hindi ka na pwedeng ma-elect pa ulit kahit na gaano pa katagal yung serbisyo mo bilang presidente before.
Ma'am Nalda Maron, shoutout, ah.
Eh paano naman kung naging siyang presidente through succession? Ano po ba ang rules para dito? Sabi po sa batas natin, kapag more than 4 years ang naging serbisyo niya bilang isang presidente, hindi na po siya po pwedeng maging presidente ulit. Eh paano kung 4 years and below? Paano kung 3 taon lang? 2 taon lang? Ano po ba ang mangyayari dito? Po, pwede po siya ulit maluklok bilang isang presidente. Gagawan ko na lang kayo ng example. Si President Erap po dati, 1998 to 2004 dapat yung termino niya. Kaya lang po naalis siya sa posisyon niya noon pong 2001. So ano po nangyari? Si President Gloria Macapagal Arroyo po ang naging presidente ng Pilipinas from 2001 to 2004. Eh hindi ba less than 4 years nga yan eh? Ano ngayon ang mangyayari? Po, pwede po siya uling lumaban bilang presidente noon pong 2004 elections. Kaya po ang naging total na termino po ni President Gloria from 2001 to 2010.
Wait lang, sabi ni ano, sabi ni, ipipin ko lang ha. Oh. Sabi ni Edwin Mendoza, "Hilom, tambaluslos na vlogger ka." Unang-una, hindi ako vlogger. Okay? Ako ay vlogger. Magkaiba yung vlogger sa vlogger, putang ina mo ka. Ha? Mag-aral ka muna. Mag-aral ka ng Digimon, putang ina mo ka. Kabobo mo. Magkaiba yung V sa B. Iba po yung vlogger sa vlogger. Gago. Edwin Mendoza. Ah, kainin mo nga yung ihi ng nanay mo, baka sakaling tumalino ka. Putang ina mo ka, kasimple-simple na lang yan, di mo pa alam. Galit ako kasi hindi naman ako vlogger eh. Vlogger! At kayo, dyan sa kabila, mga kami content creator, kayo dyan sa kabila, mga garbage creator, mga bobo. Oh. Diba? Magkaiba yung V sa B. Vlogger ka dyan, sipain ko yung utak mo eh. Huwag yung muka, yung utak lang.
Tarantado ka. Oh, putang ina mo, Edwin Mendoza, simulan mo sa anak mo, sa putang ina mong nanay, pamilya mo. Bobo kayong lahat. Ha? Dapat sa inyo, nagbibigti kayo, mga animal kayo. Tarantado.
Ngayon, gagamitin ko na ang 100%. May bobo dito.
Ah, ano na? Tarantado. O, tuloy tayo.
Mas mahaba po than the conventional 6-year term ng mga presidente. Bakit po? Kasi nga initial niyang pagkakaupo bilang presidente, succession po. Eh, less than 4 years yan. So ano po ang suma total? Po pwede pang lumaban ulit, manalo, at magserbisyo for a 6-year term bilang isang presidente. A total of 9 years to more or less. So ngayon, kung gusto nyo ganitong types ng video, syempre mag-like, mag-comment.
So, yun ano, in short, bawal na po si Digong tumakbo. Pero pag magtanod si Digong, pwede po. Eh, ballpoint, paano mo magtatanod? Eh, hindi na nga makatayo. Pwede mo magtanod kahit ano, naka-wheelchair ka. Ano ka ba? Diba? So, yun. Kaya sa mga umaasa na si Digong ay pwede pang tumakbo ulit ng pagka barangay tanod, ay, presidente, wag na po kayong umasa. Dahil wala na po kayong aasahan pa. Ay, salamat ha kay Mamita Star Talk. Dapat di ka na nagpalipad, Mamita. Pang ano na lang natin yan ba? Pag nagkita tayo, mag-gin bulag tayo. Pero salamat, salamat, Mamita, sa iyong pakulay ha. Salamat po sa blessings. Ayan. Oh, klarong-klaro, Didi Shits, wala kayong aasahan kay Digong sa 2028. Malabo yan yung iniisip nyo. Kay Sara naman, pwede naman si Sara. Oo, ang tanong, mananalo ba? Okay, salamat po sa 1,749, sa 749 likes natin dyan. Salamat, salamat po. Ayan.